Maingat na binabantayan at inaalagaan ni Daryl, hindi niya tunay na pangalan, ang kanilang pananim sa bakuran ng Pangasinan Provincial Jail sa Lingayen, Pangasinan. Ito ay bunga ng kanilang natanggap na Organic Agriculture Production Training na handog ng TESDA, Pangasinan Provincial Jail at Provincial Training Center.
Sila po ang naging daan po na mapansin po kami ng ating gobyerno na mabigyan po kami ng opportunity na makapag-aral po. At sa pag-aaral po namin na ito ay ano, ah, makapagbagong buhay po kami at magamit po namin ang aming mga natutunan. At higit sa lahat po, ma- maging kapaki-pakinabang po kami sa ating lipunan.
Isa lang si Daryl sa dalawampu't limang P D L na nagtapos sa training at nakatanggap ng National Certificate two o N C two at training allowance na four thousand six hundred forty pesos.
Produkto yan, ibibenta din ng P D L kung may dadalaw dito. Sila din ang kikita sa mga produktong galing sa tinanim nila.
Nagtagal ang training ng dalawampu't siyam na araw. Isa rin ito sa mga programa ni Governor Ramon V. Guico the third para maging produktibo ang mga P D L.
Sa pagmamahal nila at pagmamalasakit sa mga kagayang naming mga P D Ls ay yun po na malaking tulong po ang naibigay nila sa amin dahil bukod po sa nalilibang na kami, meron pa po kaming kaalaman na nadadagdag tsaka meron din pong financial assistance. Kaya lubos po ang aming pasasalamat.
Ilan sa kanilang pananim ay mga talong, kamatis, ampalaya, pechay, malunggay at kangkong at tinuruan din sila sa paggawa ng organic fertilizer para sa mga pananim. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.